Sa mga langga, luto na ang atong adobong Baguio beans. So, wa man tay sitaw. So, Baguio beans kini atong kuan. Luto na, mangaon na ta. Lami oh. Sos. Puso sa mga tao dire. Charot lang. A day in my life dire sa Riyadh. Sus, magkuan ko, magisa ko karon kaning Baguio beans. Ayan, ako igisa daghana, no. Tapos karon akong haluan og atay sa manok. Ay, dili atay. Puso sa manok. O, di ba kalako tong namanakal ko. Ayan ang puso sa manok. Karon maghiwa-hiwa na ko. Ay, naka-ready na sa kuan. Ay, na-ready ko na yung bawang, sibuyas, kamatis. So, umpisahan ko na ta. Marami-rami to. Magluluto lang naman ako dito ng tama lang sa akin. Pero himayin ko to maya-maya. Sa mga langga, maghimay, ato na ning himay-himayon. Kay daghan ba ni kaayo. Sus, kalami ani, no. Mo ni gibakal sa kuha, gibakal na sa kuha gahapon sa akong silingan. Kitaan siguro niya na grabe ko mobanat og kaog gulay. So iya ning gibakal. Mao na ni siya oh, mao ning kadaghan. Imagine mo, daghan kaayo. Ako ra man ko nagkaon ani. Ayan oh. Diba? Daghan kaayo. So ang gagawin ko naman ito, isa-isahin ko lang to pag ano. Eto, mga langga, maghimay-himay na tayo. Huwag mo masyadong nating paliitin. Kasi para ano, baka bukas pa siguro ako matapos nito. Pag masyado nating maliit, pa-slice lang na natin ng pahaba. Ayan lang, ganito lang. Baka bukas pa tayo nito matapos kasi sa madami ba naman. So parang sitaw lang siya, igigisa ko lang siya, lagyan ko ng konting toyo. So mga langga, kasi marami ito, maluyos na, maluyos pa sa akong pagkatawo ning gulayan eh. Nalimtan ba nako gihimay-himay ba? So kani lang. O, tama na na ako alang naman eh. Ako lang ibukod ni kay magsigang ko, may balak ko magsigang. Kaya tama na na siya. O, di ba? Mao na akong nakuha. So mga langga, ito yung ating ihahalo dito sa Baguio beans. Baguio beans man ang tawag sa tuan eh. Kani siya oh. Baguio beans ni. Kaso lang, pareho naman siguro lasa niyan sa sitaw. Magkamag-anak lang yan sila ng sitaw. Hindi naman siya sila mag-aaway. So haluan ka sila ng puso ng manok. O, di ba? Ito yung puso ng manok oh. Di ba? Puso ng manok yan. Akala nyo ang puso lang wala. Mayroon tayong puso dito. Sa Saudi, mayroon tayong puso. Huwag kayong mag-alala dyan. Marami tayong puso ito. Mga puso to. Puso to na mga nandito. So mga langga, naka-ready na oh. Ayan pa yung ating puso. Ay, ang daming puso dito. Kaya nga hindi tayo maubusan ng puso sa pagmamahal. Charot, yung mga pinag-iiwanan dyan sa Pilipinas. Ay nako. Maghanap na kayo ng puso dito. Maraming puso.
Wag lang yung pusong may amoy ha, yung amoy kilikili. Mahirap yun. So dito sinalang muna natin yung bawang. Tostahin natin ito ng konti kasi masarap ito dahil mag-aadobo tayo ng Baguio beans. Ito ay Baguio beans, pero kamag-anak na rin ito ng sitaw. Ah, di man yan sila mag-away, di ba? So halika na. So mga langga, ato na ning hakpon bakit ra may nagkaon di ani. Kami ako ra may magkaon ani, di man ni makaon ni akong alaga. Hakpon na nato na. Tsaka naghugas ko, eh, kapila ba ko maghugas og kamot ba? Dinhi, di ka pwede diri, di ka permanente maghugas og kamot. Permanente di ka rin maghugas og kamot kay ta naay mata sa tagiliran. Mauna na karon. Nag-abroad unya karon pag-abot dinhi daghang mata. O na ato na ukay-ukayon, mikos-mikos na nato ni. So mga langga, ato nang ibutang ang puso diri sa Saudi. O man yung mga puso diri oh. Dagko kayo no. Kay dagko ang ilang pagmamahal. Sana all. <laughs> Ayan. Ato nang mikos-mikoson, butangan nato nagpaminta. Di mawala ni mga ingredients sa atong kinabuhi kay gina importante gid ni. Daghanon ko ni siya kasi ito yung powder na chili. Ayan. Of course, ang atong toyo ato kinipakita by endorse gid nato ni. <laughs> Ang atong toyo nga gikan sa Pilipinas. Oh, di ba? Katamtaman lang.
Sana all.
Kay magbutang tag asin. Butang nato og asin gamay kaayo. Gamay lang, gamay lang. Di ba? Of course, ang atong Magic Sarap na di gid mawagtang sa kalibutan ni. Mo ni karon. Magtipid ta sa atong Magic Sarap kay mahal ba ni kay diri. O, di ba? Tunga lang tag tunga. Karon pagkatima ato nang mikos-mikoson. Lami ni siya adobohon pero mas gusto na ako ni butangan og gulay. Diba? Ang puso diri o dagko kay ni ang puso dinhi oh. Mo ni ang puso. Diba? May kasing-kasing ni. Kasing-kasing sa pagmamahal. Uy, sana all. Sana all na lang ta ni. Sa mga langga lamia oh. Sus, Diyos ko. Tapos karon nato nang ibutang niya ang atong kamag-anak sa sitaw. Kamag-anak ba ni sa sitaw oh. Baguio beans. Na ato na naibutang. Di bitaw na magreklamo ako man nagkaon ani. Ato na mikos-mikoson, mga langga. O, di ba? O, di ba? Mo ni kamag-anak sa sitaw diri oh. Kalami kayo adobo na style ni ha. Adobo ni atay sa kasing-kasing, sitaw na kamag-anak sa Baguio beans ni siya, kamag-anak sa sitaw. O, di ba? Mo na na siya. So di na maghukad na ta. Ay ato na ta mga na ta di ani. Usa lang nang to kaping kani. Sus, lami agid oh. Di ba? Lami gini kaayo ba? Mukaon ba ni akong alaga ani? Paborito na ni Hamad oh. Ito ipakain ko sa kanya mamaya.
Mangaon na ta sa inyo. So bago ta mangaon, mga langga, kailangan nato manalangin at pagbuong pasalamat tayo sa Panginoon. Panginoon, maraming salamat sa biyayang binigay mo sa akin araw-araw. At pagpalain mo pa ako at bigyan mo pa kami ng mahabang buhay ng aming pamilya, lalo ba ang aming mga viewers. Sa Panginoon, salamat at maraming salamat. Thank you and sa iyo, Panginoon.
So finally, mga langga, luto na ang atong pagkaon na kamag-anak sa ano, sa puso, <laughs> sa daghang puso. So mangaon na ta. Oh? Kami agad, mga langga. Ito siya, Baguio beans ito. Ayan, diba kamag-anak to ng sitaw. So nagtira pa ako doon dahil nga may balak pa ako magsigang, magsisigang ako. Ang dami ko pang natirang gulay. Tsaka yung kanin ko tutong. Diba? Imagine niyo, oh. Dinamihan ko talaga to siya ng paglagay ng sili. Kain tayo, mga langga. Hindi ko kayo maisa-isa dyan ma-shout out, ha. Malapit na ang Pasko. Sobra, mga langga. <laughs> Sobrang init.
Malapit na Pasko. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Sana all na lang may mga bonus.
Diba? Dito sa Saudi,
Yung iba kasi, yung iba, mayroon na rin mga iba dito na mga employer na nagbibigay din ng bonus sa kanilang mga katulong. Conforme sa employer, ha.
Yan. Ano ba?
Shout out ako dyan sa mga katulong may mga bonus. Ay, sana all sa Maynila. Uso may mga, ano tawag ito? Bonus, o di ba?
13 month pay, oh. Sa opisina, nako.
Ingatan niyo ang inyong mga pera paglabas kasi uso ang holdapan. Alam na alam ng mga holdupper na kung saan nilalagay ang inyong mga pera. Kaya nga ingatan nyo talaga paglabas nyo mismo sa opisina nyo. Nako, kasi pag ang katulong sa atin sa Metro Manila, pag mayroon 13 month pay or bonus, alam na yan, ipamili agad ng mga damit ng mga bata, mga pangregalo sa mga inaanak. Nako, yung mga inaanak ko. Pasensya na mga inaanak ko, hindi ko kayo mabigyan.
Dahil ang inyong ninang is malayo. Di ba?
Yung mga inaanak ko dyan, shout out na lang. At saka yung mga inaanak ko ngayon, malalaki na. Hindi lang malalaki na, may mga asawa na, may mga apo na ako. O, di ba? <laughs> Sa mga apo na lang ako babawi sa inshallah pag-uwi, di ba? Ayan, maraming salamat din sa panonood niyo ng aking mga video at ang ating pagkain ngayon ay adobong Baguio beans na may puso. Puso ng manok, kasing-kasing ba sa manok. Yun. Merry Christmas sa inyo lahat and Happy New Year!